<coughs> Bacha, huwag mo iba na yun Bagong ligo po sila Bagong ligo Ang mga puchichut Ayan ang lola, ginawin Hira kayo Hira Ay, ah, suplada Ayan ang batang napakalikot pagkaliit-liit. Oh. Hindi na makita. Oh. Mas parang rabbit. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Rabbit kangaroo. Higay. Higay. Masa dahan-dahan lang. Harot na, harot. Kay liit-liit naman. Kome, hmm, kome. Hmm.